Sa video na ito, pag-uusapan natin ang dalawang anak ng ating pambansang kamao, sina Eman Bacosa Pacquiao at Jimuel Pacquiao. Sino kaya sa kanilang dalawa ang may pinakamalaking tsansang sumunod sa yapak ng kanilang ama na si Manny Pacquiao, ang the one and only eight Division World Champion? Si Eman Bacosa Pacquiao ay pinanganak noong January two, two thousand four sa Tagum City, Davao del Norte. Noong twenty twenty-two, formal siyang kinilala ni Manny Pacquiao bilang anak at mula noon ay buong tapang niyang inako ang apelyidong Pacquiao. Pero kahit bigatin ang surname, paulit-ulit niyang sinasabi, gusto kong makilala hindi lang dahil anak ako ni Manny, kundi dahil may sarili akong galing. Si Eman ay professional boxer na at meron na siyang solidong record as of November twenty twenty-five. Mayroon siyang seven wins, walang talo at mayroong isang draw with four knockouts. Debut niya noong September twenty-three, twenty twenty-three laban kay Jumel Kudyamat na nagtapos sa split draw. Pero pagkatapos noon, sunod-sunod na ang panalo niya at ang pinakabago niyang laban noong October twenty-nine, twenty twenty-five sa Thrilla in Manila two undercard. Tinalo niya si Nico Salado via unanimous decision. Hindi biro ang malinis na record ng batang boksingero. Maganda rin ang physical tools ni Eman, five ten tall at may reach na seventy-four inches, mas mahaba kaysa sa average lightweight. Kaya ang advantage niya, distance control, jabs at timing. At sa bawat laban niya, nakikita ang maturity, hindi bara-bara, kontrolado, disiplinado. May emotional story din si Eman. Lumaki siyang hindi kilala bilang Pacquiao at dumaan sa bullying at pang-aalipusta. Pero imbis na sumuko, ginamit niya ang boxing bilang paraan para patunayan ang sarili. Sabi niya, gusto niya maging world champion. Maybe not eighth division like his father, pero undisputed kung papalarin. So ayan, malinaw, si Eman ay may record, momentum at steady na career. Pero paano naman ang panganay na si Jimuel? Let's talk about him. Si Jimuel o Emmanuel Pacquiao Junior ang unang anak ni Manny kay Jinky. Malapit siya sa ama at isa sa pinaka-public figure sa pamilya. Nagsimula si Jimuel sa amateur boxing sa U S. Meron siyang record na six wins, four losses bago siya nag-decide na tumawid sa professional boxing. Simula pa noong two thousand nineteen hanggang twenty twenty-one, nagsanay na siya sa Wildcard Boxing Gym sa California, mismo kung saan hinubog ang ama niya. Marami nakapansin sa footwork at bilis si Jimuel, halatang may tatak Pacquiao. Pero ayon sa mga trainer niya, hindi niya ginaya ang ama. Ginagawa niyang base ang estilo, pero hinuhubog niya ang sarili niyang approach. At nito lamang November thirty, twenty twenty-five, nagpakitang gilas si Jimuel Pacquiao sa kanyang unang professional fight sa Estados Unidos. Ginanap ang laban sa Pechanga Resort and Casino sa Temecula, California laban kay Brendan Lally ng Chicago. Sa apat na round na bakbakan, nagtapos ang laban sa majority draw o tabla matapos maglabas ng score na thirty-nine to thirty-seven para kay Pacquiao at dalawang thirty-eight to thirty-eight mula sa ibang hurado. Bagamat bahagyang napagod sa huling bahagi, nakabawi si Jimuel sa ikaapat na round sa pamamagitan ng matitinding palitan ng suntok. Sa resulta, nagsimula na ang kanyang pro record sa zero zero to one. Ang pinakamabigat na kalaban ni Jimuel ay hindi sa ring, kundi ang pangalan niyang Pacquiao. Malaki ang expectation. Maraming fans ang umaasam na siya ang magiging next Manny. Pero alam niyang iba ang panahon, iba ang era, at iba ang landas na tatahakin niya. So ngayon, pag-uusapan natin, sino ba ang mas malaking tsansang sundan ang yapak ni Manny Pacquiao? Kung record at experience ang basihan, panalo si Eman. May seven zero one record na siya, may knockouts at aktibo sa pro scene. Kung potential, facilities, training environment at connections ang pagbabatayan, may malaking advantage si Jimuel dahil nasa U S siya nagtitraining at world class ang guidance niya. Pero tandaan, ang pagiging champion ay hindi lang tungkol sa record o connections. Ito'y tungkol sa sipag, disiplina, tibay ng puso at tamang paghahanda. Mga values na itinuturo ng kanilang ama. Sino sa tingin ninyo ang may pinakamalaking tsansa? Si Eman ba na may solidong pro record? O si Jimuel na may world-class training at malaking potensyal? I-comment nyo ang sagot nyo sa baba at huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe.